Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas, malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, uh, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At tatanungin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. At sa mga bago na ngayon naman po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, uh, huwag na po kayo magtubiling, pindutin ang subscribe, like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. At tatanungin ko po napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Uh, bago ko po umpisan po ang malupit na oracion sa aso, oracion upang di kagatin ng mabangis na asong kalye. Napaka-importante po ito sa pang-araw-araw po nating ginagamit po uh, uh, sa ating pangkon. Kung saan po tayo pupunta, kung may nakasalubong po tayo, basta hindi lang po aso, kahit na ano po. Uh, pag nausal niyo pong oracion na to, uh, pwede pong usalin po sa habang nakatitig sa aso at siya ay aamo sa iyo. Na dabis po ito na kung hindi, wala na pong dasal po, kung usalin niyo po lamang po ito sa kagipitan. Kung halimbawa na nagipit po kayo o may aso po na sumalubong po sa inyo na mabangis, halimbawa, usalin niyo po kaagad po yung oracion sa isip lamang po. Uh, usalin niyo po ng tatlong beses po ang oracion. Ang oracion po ay Mitam Torbitam Tuatikam. Mitam Torbitam uh, Tuatikam. Usalin po sa isip lamang po. At habang nakatitig po kayo sa aso ay unti-unti pong aamo sa inyo. Napakabisa po itong oracion na to. Bago ang lahat po ay uh, shout, shout out muna kay Berlindo Paliso, Bike Tayo Commented, Shirley Arroyo from Bicol, Ryan Abisti, Junix Bin Nadine, Gerardo Jimenez, G. Gigi Nuno, Arnel Del Rosario, Andy Bonifacio, Chris Bukaw, Orchili Tinet Ron, Angelica Bundok, Geraldo Palma, Elisha Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Rolita C, Arting Camacho, Marcel Placido, Elipina Felipe, Ilmay, Triple Recommended Marina Rangis, Loli Cayago, Joan Bibbs, Nogit, Jillian Jake Bulbider, Rosino Borja Inerpic, Muchi Hunters, Nathan, Bert Commented, Mylene Jumampo, Ali Macradias Commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner eighty-three, Arnold Francisco, Brian Bimsa, Rudy Tak uh, Rudy Joaquin, Kuti Takan, Andy, Inday Sali, Kokojin, Cecilia Cruz, Mike Jam, Bibi Purok, Tani Gianan, Joseph Lacada, Evelyn Colado, Antonio Suarez, Ruan Reynoso, Marvin T V, Goldod T V, Karen Ocampo, Evelyn Igano, Shiani, Allen Ramos, Pabriag, Asia Pilar, Pakagat ng Dilim E D C commented, Luyang ninety-two Tiger, Maroca Carilipio, Sim Gamer eight sixty-nine, G C Mae Galvez, Yunomo Estrada commented. Uh, shout out po sa inyo lahat sa mga baguhan po na hindi ko po na kwan po, uh, shout out po sa inyo lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ngayon ay malupit na orasyon sa aso. Orasyon upang hindi kagatin ng mabangis na asong kalye. Ang orasyon po na ito ay napakabisa po ito. Salin po lamang po sa kagipitan po. Kung halimbawa nagipit po kayo at may sasalubong po sa inyo mga aso, uh, titigan nyo lang po at usalin nyo po sa isip lamang po ang orasyon na ito. Ang orasyon po nito ay usalin po lamang po sa isip habang nakatitig ka sa aso at siya ay aamo sa iyo. Ang orasyon po ay mitam, torbitam, tuatikam. Mitam, torbitam, turatikam. Narito po ang orasyon. Usalin po sa isip lamang po ng tatlong beses po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Subscribe po kayo, pakitulong po. Hiwaga ng Pangasinan. Ano po.